Pagod. Pagod ng nanay.
Ito ba ako kita, pag malaki ito kita. Tapos dan to ginagidin. Yung isa to kasi parang napuyat-puyatan na parang yung katawan nila. <laughs>
Mabibigat ito.
Ganda.
Kaya ako.
Hindi na lumobo dito niya eh. Hindi na.
Ay, eto kuya? Hindi na?
Hindi na lumobo.
O kuya, ubos na nila.
Ubos na. <laughs>
Ubos na nila.
Ano ko aja. Yung puti, hindi niya ko bigyan, sabi niya siguro.
Ha?
Kinakalamot niya ako eh. Kinakagat niya dito ko. Hindi niya ako bigyan, sabi niya. Tignan ko pala na yung mga nagapakan ko kanina, wala yung feeder. Nandun.
Ubos na nila. Talaga inaano nila. Mamaya lagyan ulit natin. Mamaya kahit mga ano.
Babayaan. Wala.
Hindi tulad ng ano kuya, no? Yung katawan dati.
Flat.
Yun.
Yun nga.
Nung lumabas mga talagang maskulado.
Yun nga. Pang-inahin talaga na talaga pang-inahin nga parang sumpit nga talaga kasi talaga. Pero lolobo din na ito eh.
Oh, kuya, lolobo.
Lolobo sila to. Tignan mo to.
No, tingnan mo, medyo halata pa yung buto. Samantalang yung dun dati. Pero mabibigat to.
Yun nga. Tignan to nga. Ay, ito na pinangkita to. Ano din kumparam to di kinakita to.
Oh.
Dalito gitu.
Uy, ba't wala ka na naman?
Tumigil.
Kanina umaga, kuya, na-check mo?
Awan. Wala na naman. Ure ata.
Nakakuha.
Ure ata, nakalata mukha to. Atoy.